Hi guys! Welcome to my YouTube channel, my channel. Please like and subscribe my YouTube channel, guys. Sa lahat ng nanonood, laging sumusuporta sa mga video ko, maraming salamat po. Shout out sa inyo, mga idol, mga kasari. Ito yung parcel ko na dumating ngayon guys, from TikTok Shop. Ito ay open ko. Ito ay mga ballpen. Dahil naubos na yung mga ballpen ko guys, dahil maraming estudyante yung bumibili. Dahil nagustuhan nila yung kulay nito dahil iba-iba. Iba yung kulay niya guys. At malaki din yung kitaan natin dito. Kalahati din. Binibenta ko siya ng sampung piso bawat isa. Nabayaran ko lang sa shipping at yung ballpen is two hundred sixty-five. Ito guys, gel ink pen. Ito, lagi kong ino-order at lagi nauubos dahil malapit ako sa school at mabenta. In-order ko guys is six box. Yan, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan. Ilang beses ko na na-order to guys. Laging nauubos. Kasi iba-iba yung kulay. Kaya gustong-gusto ng mga bata. Yung bumibili sa akin mga elementary, tsaka mga high school. At laging sold out pag ganitong ballpen. Sampung piso lang yung benta ko guys, bawat piraso.